Malungkot na ibinaba ni Graciela ang telepono. Katatapos lang nilang mag-usap ni Charlie sa loob ng halos 30 minuto. Pero tulad ng mga nauna nilang pagtatawagan, ang usapan nila, general ang topic tungkol sa studies niya, sa pag-adjust nito sa climate ng Los Angeles, sa bago nitong trabaho at co-workers. Pero yung hinihintay niyang marinig, wala, ni hindi man lang sinabing na miss siya. At umiral ang pride ni Graciela. Kaya yung isang laksang I love you, Charlie, na pinapractice niya sa harap ng naka-frame na larawan nito gabi-gabi, hindi tuloy niya sinambit kahit minsan. Ang konsolasyon lang ng dalagita, at least mukhang totoong excited naman si Charlie tuwing nakikipag-usap sa kanya. Ang totoo, kundi pa nga siya magpaalam dahil nag-aalala siya sa laki ng bill na babayaran nito, hindi pa tatapusin ng bitata ang kwentuhan nila. Graciela, malakas na tawag ni Tita Milagros sa pinto. Ano ba? Bababain mo ba yung bisita mo o pauuwiin ko na? Pauwiin niyo na, padabog niyang sagot. Hindi na muling humingi ng permiso ang matanda. Pinihit na nito ang doorknob ng pinto at pumasok sa silid. Matandang dalaga si Tita Milagros, pinsang malayo ng kanyang ina. Inimbitahan ito ni Simon na pumisa na lang sa kanila nang mabalitaan nilang nag-retire na ito sa pagiging elementary teacher. Mabilis namang pumayag si Tita Milagros dahil nalulungkot din ito sa pamumuhay ng mag-isa. Ito na ngayon ang umuukopa sa dating silid ni Graciela, samantalang ang dalaga ay lumipat na sa master's bedroom dahil kailangan niya ang mas malaking space para sa mga abubot na na-accumulate throughout the years. At syempre ayaw lang aminin ni Graciela kay Simon, pero gusto niya sa master's bedroom dahil si Charlie ang huling okupante niyon at nagbibigay iyon sa kanya ng pakiramdam na kasakasama lang niya si Charlie kahit kalahating mundo ang nakapagitan sa kanila. Mula nang umalis ang binata, hindi na kumuha ng boarder si Simon. Labis pa sa pangangailangan nila ang kinikita niya yun. Masama ba ang pakiramdam mo? Nananantsiyang tanong ni Tita Milagros. Hindi ho. Lalo niyang itinaas ang hawak na libro. Halos itakip sa mukha. Wala lang ako sa mood magpabola. Alam mo, iha, ako'y may pamantayan sa buhay ko. Alam mo siguro iyon. Tinawag nila iyong golden rule. Do unto others what you want others do unto you. Ibig lang sabihin ni Tita Milagros, huwag siyang bastos. At patuloy nga ang matanda. Taong pumanhik dito si Alex, tao mo ring pakiharapan. First time pa namang pumanhik ng ligaw ng bata. Totoo yun. Sa eskwelahan, puro ligaw tingin, halik-hangin lang ang ginagawa ni Alex. Minsan nagkalakas loob na magpadala ng love note, pero na hindi niya pinagkaabalahang basahin. Iniipit niya yun sa libro at nakalimutan na pagkatapos. Nang maalala naman ng dalagita, naisoli na niya ang aklat sa library.
Hindi ko naman siya sinabihang magpunta, katwiran ni Graciela. Oh, di mo ba alam ang ibig sabihin niyon? Dead serious sa'yo si Alex. Aba, bihira na sa mga kabataang lalaki ngayon ang marunong pumanhik ng ligaw. Bulalas pa ni Tita Milagros. Lumapit ito sa kanya at inagaw ang binabasa niyang pocketbook. Hala, babain mo iyong tao. Kung talagang ayaw mo sa kanya, sabihin mo ng maayos. Napapailing na sumunod si Graciela. Sa totoo lang may topak siyang talaga, pero hindi dahil kay Alex. Si Charlie kasi, nakalimutan siyang batiin kahapong Valentine's Day. Hindi na nagpadala ng card, hindi pa tumawag gaya ng nakagaluga nito noong mga nakaraang taon. Sa bagay, kahit naman magpadala ito ng card o tumawag, yun lang talaga ang gagawin nito. Bumati. Ni hindi ito nagtatanong kung may ka-Valentine's na siyang iba. Ni pahiwatig ng pagmamahal nito. Wala siyang mapala. Duda tuloy si Graciela kung importante pa nga ba siya sa buhay ni Charlie o kung naging importante ba dito talaga. Tulad ng bilin ni Tita Milagros, nag-ayos muna siya ng konti bago bumaba. Kung siya lang ang masusunod, guguhitan pa niya ng itim na pilegis ang mukha niya para hindi na magbalik si Alex. Paano na lang pag nalaman ni Charlie na nagpapaligaw na pala siya, patay ang kanyang pag-asa. Good evening, Graciela. Tumayo si Alex pagkakita sa kanya. Halata ang nervyos rito. Kamuntik na siyang matawa ng malakas dahil sa itsura nito. Nakapolo ang rag image ni Alex. Mahaba na ang manggas, may necktie pa. Ang pantalon kulay itim, ang sapatos katad. Asiwa. Pinigil niya ang tawa. Good evening din, upo ka. Para sa'yo. Iniabot nito ang dalawang roses bago naupo. Naabala ba kita? Honest? Tumango ito. Medyo, kasi may binabasa akong libro para sa book report. Mabilis niyang pahabol para di naman ito masyadong ma-offend. Di bale, hindi naman ako magtatagal. Gusto ko lang talagang makadalaw sa bahay niyo. Ano naman ang interesting sa bahay namin? Eh puro ani na nga yata ang mga dingding nito. Kuwang, tumikhim si Alex. Gusto ko lang i-express na totohanan na talaga ang panliligaw ko pagkatapos nito. Sorry, Alex. Ang bilis ng sagot ni Graciela. Kaya lang hindi na ako nagpapaligaw eh. Kasi may magagalit na. Baka pagkasiraan lang namin. May boyfriend ka na. Gulat talaga ang lalaki. Bakit parang shock na shock ka? Nangiti si Graciela. Imposible ba? Kuwan kasi, wala naman akong nakita. Saka sabi ng barkada mo. Huwag kang maniniwala sa barkada ko. Kunot noong putol ni Graciela. Sira ang ulo ng mga yun. Sinasabi na nga ba niya at may kinalaman ang mga maldita sa paglalakas loob ni Alex. Ito kasi ang mga manok ng kaibigan niya. Nasaan na pala siya? Nakangiwi na ang mga labi ng binata. Nasa States, pero pagka-graduate ko, nangako siya sa aking babalik na dito sa Pilipinas. Sabi ni Graciela, kahit hindi pa niya tiyak kung tutuparin pa nga Ni Charlie ang pangakong iyon. Pero ayaw niyang mawala ng pag-asa. Halos 2 taon siyang naghintay. Ngayon pa ba siya maiinip? Sa kabila ng mga paghahanap niya ng lambing mula kay Charlie, nais pa rin ni Graciela na patunayan na marunong na siyang manindigan nang sabihin niya ditong mahal niya ito. Alam ko, Graciela, labag sa prinsipyo kong manligaw sa girlfriend ng iba, sabi ng manliligaw. Pero sa pagkakataong ito, di bali na. I can't help it kasi mahal talaga kita. Pinagmasdan niya si Alex. Mukhang dead serious nga. Sa bagay, okay din naman sana ito. Hindi eksaktong gwapo pero ang lakas ng dating. Friendly pa kahit rich ang family. Saka galante. Marunong mag-share ng blessings sa kapwa. Kaya lang talagang wala eh. Si Charlie talaga ang gusto niya. Ang kailangan niya. Ang mahal niya. Talaga bang hindi na kita mapipigilan? Nananansya pa rin tanong ni Graciela. Humiling ka na lang siguro ng iba. Nasa iyo naman iyon kung siya pa rin ang piliin mo in the end. Basta huwag mo lang ipagdamot sa akin na mahalin ka kasi karapatan ko yun. Sa university, ang vocabulary ni Alex ay punong-puno ng yo, dehens at kung ano-ano pang salitang kanto. Parang mas type yata niya ang Alex na yun. Di bagay dito ang magpa-corny. Kung talagang desidido ka, bahala ka. Kaya lang walang sisihan, sabi ni Graciela. Favor lang pwede. Tumango ang lalaki. Huwag ka nang dadalaw dito kasi hindi na kita pakikiharapan. Baka makarating kay Charlie. Mahirap na. Ayan, sa loob-loob niya. Binigyan niya ng warning ang manliligaw. Kapag hindi ito nakinig, hindi na siguro ituturing na kasalanan ni Tita Milagros kapag nakapagbastos siya ng tao. Hello, Charlie. Graciela, ikaw ba yan? Naninigurong tanong ni Charlie sa kabilang linya. Yes, bahagyang pumiyok ang boses niya. O bakit ka napatawag? Tila sinundot ng maliit na karayom ang puso ng dalagita. Pagkatapos hindi tumawag ni Charlie sa loob ng 3 buwan, may gana pa itong magtanong kung bakit hindi si tumawag. Hindi ka na kasi tumatawag. Baka kako busy ka kaya ako na ang tumawag. Gayon pa man ay malumanay na wika ni Graciela. Ah, yun ba? Oo nga, busy ako sa trabaho ko rito. In fact, right now ay may ginaganap kaming meeting. One way of saying na ibababa na niya ang telepono dahil nakakaistorbo siya. Ganon ba? Oo, ano nga pala ang kailangan mo? Muli nitong tanong na tila naiinip na. Wala, I just called to say hello and I love you. Ilang saglit na hindi nakakibo ang binata sa kabilang linya. Maya-maya ay natawa ito ng pagak. Graciela, hindi ba't sinabi ko na naman sa iyong, yeah, I know, and I'm sorry kung naabala kita. Pagkawika niyon ay ibinaba na ng dalagita ang telepono at patakbong tumungo sa kanyang silid habang umiiyak. Graciela, nagulat si Simon sa pagpasok ng sala ng makasalubong ang kapatid. Hindi na pinansin ng dalagita ang pagtawag ng kapatid at agad niyang inilapat pasara ang pinto ng kanyang silid.
Kunot noong sinulyapan ni Simon ang teleponong nasulyapan nito kaninang hawak ng dalagita. Pagkuway dinampot iyon ng lalaki at iniridial ang numerong tinawagan ng kapatid. Hello, wika ng nasa kabilang linya. Charlie pare, ikaw ba ang kausap ni Graciela kani-kanina lang? Napabuntong hiningang nasa kabilang linya. Oo, binabaan nga ako ng telepono eh. Why? Muling napabuntong hininga si Charlie at sinimulang sabihin sa kaibigan ang napag-usapan nila ni Graciela.